Hi guys, isang mapagpalang araw po sa ating lahat, Luzon, Visayas at Mindanao. So from pier po guys, dumiretso na po kami ng temple po guys, no? So ito po yung makikita natin. Pag umakyat po kayo papunta ng temple, puro kahoy po yung puno ng kahoy po yung paligid. At alam niyo po ba, ang ingay po, alam niyo po ba yung ingay dyan guys? Parang ingay ng mga kuliglig po yata tawag nun. So hindi lang medyo klaro dito dahil naka-mute po yan. Pero sobrang ingay talaga guys. Marami po dyan nagpi-picture-picture. So <laughs> nakikipicture-picture na rin kami, nag-video-video. So yun guys, pag nagawi kayo dito balang araw, so ito po yung way paakyat. Medyo tirik po yung kalsada, pero sulit naman dahil ito nga malapit na po tayo. So sa haba-haba ng nilakbay natin, sa wakas nandito na po talaga tayo. Sa mga hindi nakakaalam po guys, ito pong Dapitan guys ay banal na lungsod po ito. So parang ako nga ingat na ingat po ako <laughs> sa pagtapak dito kasi ako naniniwala po talaga ako na banal po yung lungsod ng Dapitan. So lalo pa nung panahon ni Dr. Jose Rizal na dito siya nakatira. So sa next video po makikita po ninyo yung kung ano yung mga inano ni Dr. Jose Rizal sa lugar na to. Yung kanyang tahanan, kung saan siya nanggagamot. So makikita niyo po yun guys sa next video. Kasi ito po guys, hindi ko alam kung pwede tayong mag-film dito. So maya-maya po i-off ko na po tong camera dahil baka mamaya mapagalitan tayo, no? Hindi pa tayo nagpaalam. So kailangan hingi muna tayo ng permiso kung pwede ba tayong mag-video-video dito. So ito guys, makikita ninyo puro talaga para siyang paraiso. Alam niyo po, kung halimbawa lang mahilig kayo sa mga halaman, ma-appreciate niyo po talaga yung ganda ng paligid. Eh ako kasi, dahil laking dagat ako, so pag nakakita ako ng mga bundok-bundok, mga puno ng kahoy or mga tanim-tanim, talagang na-appreciate ko yan, na-amaze ako sa ganda. So guys, ito i-off ko yung camera. So i-try natin kung pwede tayong mag-video. So mamaya or pagbalik natin bukas. So maraming salamat sa panonood guys. Pasensya na po, sobrang iksi lang ng video natin. Merong puno dito guys na yung patay na siya eh, wala na siyang mga dahon. Pero pinipicture-picture na nila. Hindi ko din alam kung bakit. Pero yun nga, nakikipicture na dito. Dito po yung sinasabi ko, nakikipicture na rin kami. Kasi ewan ko kung may kwento yata ang puno na to. Hinahanap ko nga si King Anthony Oros kasi siya yung nakakaalam sa mga kwento dito. <laughs> So siya yung tour guide. So ito lang muna guys. God bless and mabuhay!